Kayo bang dalawa ay magkagalit sa isa't isa ng partner mo? Dahil sa nag-away kayo sa mga walang kwentang bagay at nauwi ito sa hindi pag-uusap at hindi pagpapansinan ninyong dalawa ng partner mo. At hanggang ngayon ay hindi ka pa rin niya kinokontak at hindi ka pa rin niya tinitext o chinachat man lang. Kaya gusto mo ba na madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo? Pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, at isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, kumuha ka ng baso o garapon. Maliit na baso o maliit na garapon ay pwedeng gamitin at punuin niyo po ito ng asin. At pagkatapos ay i-roll niyo ang papel na sinulatan niyo ng kanyang pangalan at itusok mo lamang itong papel sa asin na inihanda mo. At pagkatapos, pwede mo itong itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng ilagay sa ilalim ng kama mo o di kaya sa ibabaw ng kabinet mo. Basta ito ay nasa safe at itago ito hanggang kailan mo gusto. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo. At isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala lang at palaging manalangin. At kung okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang itapon ang ritual, itapon ito sa lababo o di kaya sa inidoro. At kung gusto niyo nang gumawa pa ng iba't ibang ritual o iba't ibang gabay na binahagi ko, ay pwede kang gumawa kahit ilan pa ang gusto mong gawin na ritual na gusto mong pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema. Basta tiwala lang at huwag mawala ng pag-asa at maging okay din kayong dalawa ng partner mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.